YHP 612, Sasebu, Numero Uno, Tatak RMN. YHP 612, Tatak Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suki so, ing paminawan nining handumanan sa usa ka awit. Ingon e man sa mga artista nga makatag og kinabuhi akong kaagi. Ako si Belle. Sa dili ka pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Bakit nga ba mahal kita? RMN Drama presents Han du månen så sa, sa ka awe Ano pa da sa yan ka age karon Mga ning sa ka babae ng ekto sa kagayan di Oro City Agad mo da tampo nay bell Recorded by X Thunder Gaming. Dili na kaya na mo ni Papa ni mo nga paiskwilahon uh, ka. Pero kung gusto gyud ka mo anak nak, nakahiskot mato sila si Lastia ug uh, tiyo ni mo sa Cebu nga adto kanila aron sila mo gasto sa imong pagtuon. Aron ka lang makahuman. sige ma, okay ra ko. Basta makahuman ako sa pagtuon. Nahala, sige. Kitawagan ako si tiyo ni mo karundayon aron kuhaon ka dinis Mindanao. Uh, salamat, ma. Nang, arisami. Ma, adto na ko. mag ka dito, ha? Huwag dili magpabadlong ni tiya og tiyo ni mo. Oo, ma. Bill, kutubos mo makayan ni Tia ni mo. Paiskwilahot pais ka na mo. May na lang nga, magkatabang ko sa inyong kalisod ni mama ni mo. Huwag sa may anak ni tia ni mo. Huwag may gibuhi mo ikaw na lang ang mong gastuhan. Basta isaad lang yun na mo nga magtarong ka sa mong pagtuon. Aroon pohon matabangan ni muslas mama ni mo. O, oh, tiyo. Salamat kayo, tiyo. Huwag isa pa yan. Ang naman ang daan ng imong mga kinanglanon nga papel para i-enroll natin O, oh, tiyo. New student ka, no? Um, oh. Maudi hindi dili ka familiar na ako. Ah, ako dahi si Ikaw? Belle. Amiga na ta, ha? Ah, sige ba? Oh, salamat Intawan. taon. ako mga classmates. Naaradayin ko yung mga amiga. Eh, muli na ako eh. Aroon makaluto o ako para panihapon. Bisa ka na, na lang. Makatabang ko na lang tiyo o tiya sa lang kaayaw din hina ko. Dili na sa mulihok, inikabot nila sa trabahoan, o igo na lang sa kaon. Salamat, Bill. Kay nakauno na kang muluto na mo. Uh, timing kayo kay giguto na sa ah, ni mo. Muraglami lami ni imong giluto, Belda. Humot ka ayo. Kamao ka daing mangluto. Ah. O, tia. <laughs> Ako may tigluto sa amo. Ah, sige na. Lingko na dire. Magdungan tas panihapon. O, tiyo. Tuhan naman di ko katuig din isa sa buwi. Eh. Dali aras pa na ako na, eh. uy. Meril! Meril! Si so, Tiyo, naon sa mga kadais, Tiyo? Meril! Meril! Tiyo! ang <laughs> sila sa karun. O anilang unang kasbay. Danod ko ang imong tiya sa ospital. O oh, sa tiyo? Naon sa maday sa tiya? Tiyo, oh, tiyo. maayo kinauli na ka. Kumusta sa tiya? Doon ay kanserob na si ni mo pagkakataon Bill, pasinsya kayo. Di na ko makasuporta og padayon ni mo si mong nga una -una akong, uh, sa mong pag-eskwela. Mga na nga. Papauliw na tikagbalik sa Mindanao. Dio. Recorded by X Thunder Gaming. Tayo ay lang, Maluoy ka. Pero dili na naku kaya. Mahal ang mga tambal ni tiya ni mo. Daggan ko gastuhan ron. Mas importante ang kinabuhi si mong tiya, Bill. Nakasabot man ko. Pero tayo, ayaw lang ko pa pauli, ah. Balang mag-working student ko, okay na na ako. Kaya di ay ni mo. Kaya hawan ako, Tio. Inugon ka ayaw kung dilit ko mo humay na yapila na lang katuig mo, graduate na ako. Bel. Nala, sige. Paningkamutan na ako ang kapakahatag hapon ko ni mo. Pero ayaw lang pagsalig, ha? O, oh, Tio na salamat kayo, Tio. Ah, mayo ka ni kinadawat dahil ko din sa fast food chain nga akong gaplayan. Ah, bahalik ka po eh. Maning kamot ko. Aroon ko mo humansa kong pagtuon. Okay.

niya sa manday. Kaya pa? Ay, oh, luka kay day. Na, anak gina day. Pila na ko'y pahuway ni mo. Eskwela ka sa buntag niya, trabaho pag yukas kabi bii. Eh. Mga laki, pero masakwela ang choice ko. Kinahalan ko nga, mohuman sa kong pagtuon. Ha? Mag-date? Oh, Bill. Kaya nga ta, kung... Uy, masako. Day off man na ito pareho. Inaig Domingo, di ba? Manimba ta. Nya, yeah, uman, malag. Samuel. Um. Samuel, hmm? uh, Sige, sige. Pwede <laughs> Yes! <laughs> ah, sige ha, magpapabot ko ni mo. Mag-text ko ni mo. Humana naman tagtan ako si ni. Asa matanay kumandin ni. Um, doon ako yung inahibawan. Tara. Tara. Samuel, gidamang ko ni Mudi magunsa mo tadi ni. Samuel! Samuel! <laughs> Ay, ang tingalik mo, Abdus ko! Sali na ka. grabe ka dali ako menstruasyon. Ang dali may mo. Magpiti ko. Ano sa'yo, uh, Mabdos? Mabdos ko. Oh? Di ka ito nagpiti. positive cute. Bel, well, di ka pwedeng mo, Mabdos. Ano oh, sa'yo, Dili? Binuhatan ta ni. Kung wala ka mabogos, Dili, ang ni may tabo. Okay, okay. Sana na ko. Ang kuno na ko, tungkol kay... nadalangin ko sa kainan sa itong lawas. Pero... Um, sa ako nang gi kaingon, na lagi, lagi pwede. Ang ano lagi? Minyo na ko. Ano sa? Sorry, Ben. sorry. Hayop ka! Ben. Hayop ka! Oh, oh. Ne ipabugsan ang dikulimo si Baes kung dakho. Edikto law akong tarung ka. Sulit. Sulit. Tong aja akong kahuyang, Mogmas ni samot kag may ang chance para nako nga matuman ko nga kung pangandoy. Ni uli ko sa Mindanao nga mabdos og grabe gid ang kahiubos sa akong ginikanan ko. Kani mo Samuel gimahal ti ka. Kung maabot man gani ang panahon nga gusto ka makailas sa mong anak, dali na ko. Dili na ko isira kung huna-huna para anak. Hinaot ko nga malipayon karon uban sa si mong pamilya. Din hinalang kutob. Dagang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mereka tu mengahi kalan ke agi ni bel ngata kagayan di Oros City. Uban sa awit ngayi ang Awit kada kalahan, bakit ngapa mal kita? Ang mong ka agi kibaza na doa saraju ni Jali Haga utubus sa direksyo ni Priscila Rekanals. Kamusap mga higala at mga sukin di paminaw, kinasingkasing sa papada,